Isa namang lalaking sumemplang sa motorsiklo na kumpiskahan ng iligal na droga sa Orani, Bataan. R H thirty-seven, Danny Kumilang sa detalye. Danny.
Nagpasko ngayon sa kulungan ang isang lalaki na nakumpiska ng droga matapos itong sumemplang sa kanyang single motor sa Barangay Mulawin, Orani, Bataan. Sa ulat ni Orani Chief Police Captain Harold Ginitiano, nakumpiska nila sa suspect ang tinatayang nasa seventy-four thousand eight hundred pesos na halaga ito ng shabu. Sumemplang umano ang suspect at nang tutulungan ng Orani P N P at kilalanin ito ay nakumpiska nila ito sa pag-iingat ng droga. Kaya agad nila itong inaresto at dinala sa Orani District Hospital, ipinagamot at saka ipinasok sa detention facility at sasampa nila ito ngayon ng kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five. Danny Kumilang, R H thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny Kumilang.